Ang payo sa hanap buhay na maaari makagawa sa iyo ng naaayon na solusyon, kung may ilan kang nadarama sa iyong pagtratrabaho. Tama ka na, ang ginagawa mo sa trabaho o hanap buhay ay maayos at naaayon, ngunit mahalaga ring tanungin ang sarili kung tunay ka bang masaya sa ginagawa mo. Minsan, kahit alam nating tama ang ating mga ginagawa, ang kakulangan ng kasiyahan sa puso ay nagiging dahilan upang maramdaman ang bigat ng araw-araw na gawain. Marami ang patuloy na nagtatrabaho kahit hindi na sila masaya dahil sa pangangailangan sa pera. Hindi ito masama, ngunit tandaan na ang kaligayahan at kasiyahan ay mahalaga rin sa ating kalusugan at kapakanan. Huwag mong hayaang maging hadlang ang takot sa kawalan ng kita para makahanap ng bagay na magbibigay sa iyo ng sigla at tuwa. Pag-isipan mo rin kung ang iyong ginagawa ay may epekto sa iba. Baka may mga kasamahan ka sa trabaho na hindi mo namamalayang naapektuhan o nasasagasaan dahil sa iyong mga aksyon. Mahalaga ang pakikisama at paggalang sa bawat isa, dahil bahagi sila ng tagumpay ng anumang gawain. Kung nakakaramdam ka ng pagod o kawalan ng sigla, subukan mong humanap ng iba pang mapagkakakitaan o bagay na magpapasaya sa'yo. Hindi kailangang iwan ang kasalukuyang trabaho agad-agad, pero maaari kang maglaan ng oras upang tuklasin ang iba pang posibleng oportunidad. Minsan, ang simpleng pagbabago sa perspektibo o karagdagang interes sa buhay ay maaaring magbigay ng bagong pag-asa at saya. Sa huli, tandaan mo na mas mainam ang may trabaho kaysa wala, ngunit ang pagkakaroon ng trabaho na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan ay higit na mas mahalaga. Alagaan mo ang iyong sarili, ang iyong puso, isipan, at kaluluwa, dahil ito ang tunay na kayamanan na hindi matutumbasan ng pera.